Nag-aaway itong dalawang pusa. Matirang matibay sa inyong dalawa. Sige. Ito, nakatayo na yung mga tainga nila tsaka balahibo. Tapang nitong isa, oh. Tapang ni <laughs> nag-away yung dalawang pusa, oh.
Kaya ba pusa yan?
<laughs> Ewan ko kanino yan. Ang tapang nitong isa. Siga ka, ha? Siga ka, ha? Siga ka, ha?
Mag-aaway, oh.
Oo, barumbado tong isang pusa na to, eh. Ito. Ito, palaaway itong isa. Itong may itim tsaka puti. Barumbado yung palaaway talaga.
<laughs> Parang yan ang kumakalampag doon sa bahay namin.
Oo, yan. Matapang talaga yan. Kahit sino yung inaaway niyan.
<laughs> Kumbaga, malaki nga naman siya.
Kumbaga sa tao, ano yan eh.
Warrior.
Warrior talaga eh.
<laughs>
Ano yan eh, tawag dito? Goons.
Ay, palaban din itong isa.
Oh, di rin umaatras, oh. Matira matibay sa ating dalawa, oh. Oh, ano? Puro porma lang kayong dalawa. Dali na, umpisahan nyo na. Oh. Oh, umupo na yung isa. Suko na ako, suko na ako. <laughs> Suko na ako, suko na ako. Di na ako makikipag-away. Ano? Ano? Puro porma ka lang. Ha? Oh. Magalit mo, oh. Oh. Di ka naman inaaway, nakikipag-away ka. Ito yung matapang, oh. Ito, palaaway talaga tong isa, oh. Ito, oh. Ito yung inaaway. Dali na, hampasin mo na.